Sir, itong setup ng A T F S seventy-five. So napansin namin yung problema. After niya mag-fire up, mamamatay. Kasi yung location po nung thermocouple, ayan po. Okay yung position ng thermopile, pero yung thermocouple, kung napansin po natin, malayo na po dun sa apoy. Kung sakaling lumabas na po yung apoy sa pilot, napakalayo na. Hindi katulad nung unang design na nakababad talaga yung thermocouple. So konting sayaw lang ng pilot, sigurado bababa temperature ng thermocouple, mamamatay. Katulad po nito nangyari na to. O yan po yung pinakang ano, apoy po niya yan. Papatayin ko lang po yung ilaw. Kung mapapansin natin, ayan sir oh. Sumasayaw yung pilot sa kanya, tendency hindi makapokus yung apoy. So maya maya mamamatay na rin po yan. Yan po yung naging problema.